Aries, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang dyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na malaki ang ilong. Taurus, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang diyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na bastos ang mga salita kukuhanan ka lang ng iyong swerteng oras. Gemini, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang diyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Ang player na mahilig magyabang, ang iiwasan at kulay brown sila ang kukuha ng iyong swerte.
Cancer, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang diyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang player na magsalita na mahilig magmagaling ang iiwasan dahil siya ang magdadala ng pagkainis para matalo. Leo, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang dyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Virgo, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang dyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Libra, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang dyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:55 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.
Scorpio, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama. Pag ang mga nadatnan mo lang dyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Sagittarius, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang
Diyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player kung kumilos ay malazwa at ang mga salita at kulay yellow sila ang pwedeng magbigay ng kamalasan.
Capricorn, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang dyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang 54 minuto pasado alas 4 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Aquarius, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang diyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver dahil magdadala siya sa iyo ng kamalasan para matalo. Pisces, saan ka ba masisiyahan na bigyan ng balato? Ang tao ang dapat ang kasama ang unang bigyan dahil swerte silang kasama, pag ang mga nadatnan mo lang. Diyan ang babalatuhan ay kukuhanan ka lang ng iyong swerte. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange at sa player na laging mapagbiro ng kaberdehan, sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo.